Good evening, Ma'am Lodet. Ako nga pala si Jared Verray S. Musicola. Ano nga ba ang tatalakayin natin ngayon? Ang tatalakayin natin ngayon ay paano umusbong ang multi-company. Narito ang mga impormasyon tungkol sa pag-usbong ng multi-company at globalisasyong ekonomiya. Ang pag-usbong ng multi-company. Ang pag-usbong ng multi-company ay naganap dahil sa ebolusyon ng mga istruktura ng korporasyon sa paglipas ng panahon. Ang mga korporasyon ay nagsimula bilang maliit na negosyo at lumago sa malaking kumpanya na may operasyon sa iba't ibang bansa. Ito ang mga kasaysayan. Ang mga unang multi-company ay kolonyal na negosyo tulad ng East India Company at Dutch East India Company. Globalisasyon. Ang paglago ng mga multi-company ay pinabilis ng globalisasyon na nagpapahintulot sa kanila na magpalawak ng operasyon sa mga iba't ibang bansa. Teknolohiya. Ang mga pag-unlad sa teknolohiya at telekomunikasyon ay nagpagaan sa mga multi-company sa pamahalaan ang kanilang mga sangay sa iba't ibang lokasyon.